May mga tao sa mundo na hindi lang basta tuso, kundi eksperto sa pagmanipula ng isipan ng iba. Hindi sila gumagamit ng dahas. Hindi sila sumisigaw. Pero kayang-kaya nilang kontrolin ang damdamin mo, desisyon mo, at kung paano mo nakikita ang sarili mo. Lahat gamit lang ang salita, kilos at tamang timing. Ang ganitong klase ng manipulasyon ay bihasang tinatago sa anyo ng malasakit, pagkakaibigan o pagmamahal. Pero sa ilalim nito, may motibo, kontrol. Gusto nilang hawakan ang emosyon mo para makuha ang gusto nila. At ang mas masaklap, hindi mo agad mapapansin na ginagamit ka na pala. Sa bawat galaw mo, may mga taong marunong magbasa ng kahinaan mo. Gagamitin nila ang guilt, takot, o kahihiyan para ipasunod ka sa kanila. Minsan mararamdaman mo na parang ikaw ang may kasalanan, kahit wala ka namang ginawang mali. Isa ito sa pinakadelikadong laro ng isipan. Hindi lang ito nangyayari sa toxic na relasyon. Minsan ito ay nasa pamilya, sa trabaho, sa kaibigan, o kahit sa taong hindi mo halos kilala. At ang dahilan kung bakit sila nagtatagumpay? Dahil karamihan sa atin, hindi alam na minamanipula na pala sila. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ten taktika na ginagamit ng mga ganitong tao. Hindi ito imbento sa human nature at sa mga pattern ng dark psychology. Layunin ng episode na ito na bigyan ka ng awareness, hindi para manakot kundi para makaiwas. Dahil sa panahon kung saan uso ang emotional damage, gaslighting, at power play, ang pinakamakapangyarihang sandata mo ay kaalaman. Hindi lahat ng mabait ay tunay, at hindi lahat ng tahimik ay hindi mapanganib. Ito ang darkness of truth. Dito natin binubuksan ang pinto ng realidad na hindi madalas tinatalakay. Kung gusto mong maging gising sa laro ng isipan, tapusin mo ang video na ito at alamin kung anong mga teknik ang ginagamit ng mga taong gusto kang paikutin. one. Guilt tripping. Ang guilt tripping ay isa sa pinakakaraniwang ginagamit na taktika ng mga manipulador. Ginagamit ito para iparamdam sa'yo na may mali kang ginawa, kahit wala naman talaga, upang mapasunod ka. Hindi sila direktang nag-uutos. Sa halip, pinaparamdam nila sa'yo na masama kang tao kung hindi mo susundin ang gusto nila. Madali itong hindi mapansin dahil kadalasan, balot ito sa emosyon. Sasabihin nilang nasaktan sila, na-disappoint, o parang hindi mo sila mahal. Kahit ang totoo, wala ka namang ginawang masama. Ang goal nila ay simple, gamitin ang konsensya mo laban sa'yo. Halimbawa, may kaibigan kang laging nanghihiram ng pera. Dumating ang panahon na hindi ka na makapagpautang. Imbes na maintindihan ka, sasabihin niya ng may lungkot sa boses, "Hindi ko akalaing hindi mo ko matutulungan sa panahong kailangan kita. Akala ko ba best friend tayo?" Sa isang iglap, ikaw na ang mukhang masama, hindi dahil sa ginawa mo, kundi sa pakiramdam na pinalabas niyang ginawa mo. Ang masakit pa rito, hindi lang emosyon mo ang tinatamaan. Minsan, naapektuhan pati reputasyon mo. Sa ibang tao, ikaw na ang mukhang selfish, inconsiderate o pabaya. Hindi mo na lang alam, ikinuwento ka na pala niya sa iba.
na parang wala kang malasakit, kahit ikaw na ang laging tumutulong noon. Ang guilt-tripping ay nakasandal sa emotional manipulation, kung saan ginagamit ang takot mo na mawalan ng connection sa isang tao. Ayaw mong masira ang relasyon, kaya kahit labag sa loob mo, sumusunod ka. Kahit hindi na healthy, pumapayag ka, at dyan ka nila mas lalong kontrolado. Kapag madalas mo nang naririnig ang mga linyang, "Akala ko ganito ka," o "Kung mahal mo ko, gagawin mo to." Red flag na yan. Hindi ito pagmamahal. Hindi ito malasakit. Isa itong laro ng emosyon para mapilitan kang sumunod. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil ayaw mong makonsensya. Paano mo ito maiiwasan? Una, kilalanin mo ang pattern. Paulit-ulit bang ginagamit ang emosyon para kontrolin ka? Pangalawa, alamin mo kung sino ang tunay na may mali. Kung wala ka namang ginawang masama, huwag mong akuin ang kasalanan. Pangatlo, matutong magsabi ng hindi, nang may respeto, pero matatag. Ang taong totoo sa'yo ay hindi gagamit ng guilt para mapasunod ka. Ang taong marunong magmahal ay magtatanong, hindi mananakit gamit ang emosyon. Kaya kung may taong laging pinaparamdam sa'yo na kulang ka, kahit binibigay mo na ang lahat, baka hindi ikaw ang problema. Baka ginagamit ka lang talaga. two. Gaslighting. Ang gaslighting ay isang matinding anyo ng mental manipulation, kung saan pinapaniwala ka ng isang tao na mali ang iyong memorya, emosyon o pananaw sa mga nangyayari. Unti-unti, sinisira nila ang kumpiyansa mo sa sarili mong isip hanggang sa dumating ang punto na hindi mo na alam kung anong totoo at kung anong hindi. Ang tawag dito ay psychological distortion. Hindi sila basta nagsisinungaling. Pinapaniwala ka nilang baliw ka, sensitive ka masyado, o overthinker lang. Sa bawat argumento, imbes na ayusin ang sitwasyon, binabaliktad nila ang usapan at sinasabi nilang ikaw ang may problema. Halimbawa, nahuli mong may kachat ang partner mo ng late sa gabi. Nagtanong ka ng maayos. Pero imbes na sagutin ka ng diretsyo, sasabihin niya, "Wala kang tiwala sa akin? Napaka-paranoid mo naman. Ikaw lang ang gumagawa ng issue." Dito nagsisimula ang gaslighting. Hindi ka lang nila nililihim, pinapaniwala ka pang ikaw ang may mali sa pagdududa. Habang tumatagal, nababawasan ang tiwala mo sa sarili mo. Dati mabilis kang magdesisyon. Ngayon, laging may tanong sa utak mo, tama ba ako? Ako ba talaga ang may mali? Nawawala ang kumpiyansa mo sa perception mo. At mas lalo kang umaasa sa taong nananabotahe ng pag-iisip mo. Ang mga ganitong tao ay bihasa sa pagbaluktot ng katotohanan. Gagamit sila ng linyang hindi mo yan sinabi kahit alam mong sinabi mo. O kaya masyado ka lang emotional kapag umiiyak ka, hanggang sa mapaniwala ka na hindi mo na pwedeng pagkatiwalaan ang sarili mong damdamin. Ang epekto ng gaslighting ay hindi lang basta emotional damage. Umaabot ito sa anxiety, confusion, self-doubt, at minsan pati depression. Ito ang dahilan kung bakit napakahalagang malaman kung kailan ito nangyayari para makaalis ka bago ka tuluyang masira. Paano mo ito makikilala? Una, kapag paulit-ulit kang pinagdududahan sa sarili mong alaala. Pangalawa, kapag lagi kang ikaw ang lumalabas na mali kahit may sapat kang dahilan.
At pangatlo, kapag nararamdaman mong parang palaging ikaw ang nag-a-adjust, nagsosorry, at nagdududa sa sarili, paano mo ito maiiwasan? Magtiwala ka sa instinct mo. Kung ramdam mong may mali, may mali. Magsimula kang magsulat ng mga nangyayari para may hawak kang reference kung kailan ka nagdududa. At pinakamahalaga, huwag mong hayaan ang ibang tao na diktahan kung ano ang dapat mong maramdaman. Ikaw pa rin ang nakakakilala sa sarili mo. Yung gaslighting ay hindi love language. Isa itong anyo ng kontrol. Kaya kung may taong pilit na pinapaniwala kang baliw ka, baka sila ang tunay na takot sa katotohanan. three. Love bombing. Ang love bombing ay isang taktika ng manipulasyon na ginagamit upang makuha ang tiwala at damdamin ng isang tao sa mabilis at matinding paraan. Sa simula, parang fairy tale, mapapawaw ka sa atensyon, regalo, sweet messages, promises, at sobra-sobrang effort. Pero ang totoo, ito ay pain lamang. Kapag ikaw ay binombahan ng love and attention sa maikling panahon, mabilis kang mahuhulog. Akala mo sincere ito. Akala mo totoo ang pagmamahal. Pero ang tunay na layunin ng love bombing ay makuha ka agad, emotionally and mentally, para mas madali kang kontrolin pagdating ng panahon. Halimbawa, kakakilala mo pa lang sa isang tao pero sobrang intense agad. Sabihin nating isang linggo pa lang kayong nag-uusap, pero sinasabi na niya na mahal ka niya, hindi niya kayang mawala ka, ikaw ang destiny niya. Bibigyan ka ng regalo, ipaparamdam sa'yo na special ka, pero sobrang bilis. Parang wala kang time huminga. Sa simula, masarap sa pakiramdam. Pero pag nakuha ka na, bigla itong babaligtad. Unti-unti ka nang tatahimikin, susumbatan, pagseselosan, o kokontrolin. At dahil nahook ka na sa effort at lambing na ipinakita niya dati, pipilitin mong bumalik sa dating siya, kahit hindi na siya ganun. Ito ang nakakatakot sa love bombing. Ginagamit nito ang pagnanasa ng tao sa pagmamahal bilang sandata. Kung ikaw ay galing sa heartbreak, rejection, o trauma, mas madali kang matarget ng ganitong manipulador. Alam nila kung paano laruin ang pangangailangan mong maramdaman na mahalaga ka. Kapag masyadong mabilis, masyadong sobra, at masyadong perfect, magduda ka. Ang totoong pagmamahal ay hindi nagmamadali. Ang totoo ay dahan-dahan, tapat, at may respeto sa emotional space mo. Hindi minamadali ang tiwala. Hindi binibili ang puso mo. Paano mo ito maiiwasan? Una, huwag mong hayaang bulagin ka ng kilig. Obserbahan mo kung consistent ba ang ugali o kung nagbabago ito kapag hindi mo na ibibigay ang gusto nila. Pangalawa, alamin mo kung totoo bang kilala ka niya o sinasabi lang niya ang gusto mong marinig. At kung bigla siyang magalit o manlamig kapag hindi mo na ibalik agad ang atensyon, red flag na yan. Ang tunay na pagmamahal ay hindi dependent sa kung gaano kabilis mo silang mahalin pabalik. Sa mundo ng dark psychology, ang taong marunong magmahal ng totoo ay bihira. Kaya kapag may sumugod sa'yo ng todo-todo at minadali ang puso mo, baka hindi ka minamahal. Baka ginagamit ka lang.
four. Triangulation. Ang triangulation ay isang taktika kung saan ginagamit ng isang tao ang ibang tao bilang kasangkapan para makontrol ka. Hindi ka nila kinokontrol ng harapan. Ang ginagawa nila ay pinag-aaway kayo, pinagkukumpara, o pinaparamdam sa'yo na may mas mahal o mas pinapaboran sila kaysa sa'yo. Ito ay psikolohikal na laro na kayang sirain ang tiwala mo sa sarili mo at sa mga taong nasa paligid mo. Madalas itong ginagamit ng narcissists o manipulador para magtanim ng inggit, takot, at insecurity. Gusto nilang magmukhang mahalaga sila, na parang sila ang prize, sila ang dapat habulin, at ikaw ay madaling palitan kung hindi ka susunod. Halimbawa, may karelasyon kang palaging nagbabanggit ng ex niya. Sinasabi niyang, mas maalaga yon, mas sweet, mas sexy o mas understanding. Kapag may maliit kang pagkakamali, bigla na lang niyang sasabihin, siya dati, ganito siya. Hindi siya katulad mo. Hindi niya sinasabi ito para ayusin kayo, kundi para saktan ka, pabagsakin ang confidence mo, at pilitin kang magbago base sa ibang tao. Minsan, ang triangulation ay hindi lang sa relasyon. Pwedeng mangyari sa magkakaibigan, magkakapatid, o katrabaho. Yung tipo na sasabihin niya sa'yo na, si ganyan, ang galing niya. Ikaw kasi, hindi ka pa ganon. Sa una, parang simpleng komento lang, pero over time, uunti-unti nitong kinakain ang tiwala mo sa sarili mo. Ang tunay na layunin ng triangulation ay para ikaw ay mag-compete para sa atensyon, validation, o pagmamahal ng manipulator. Gusto nila na kayo ang magbangayan, habang sila ang nasa gitna, parang hari o reyna na pinaglilingkuran ng lahat. Sa ganitong paraan, hindi mo mapapansin na sila pala ang pinagmulan ng kaguluhan. Kapag nagtagumpay ang triangulation, hindi lang ikaw ang naapektuhan. Nagkakahiwa-hiwalay din ang mga relasyon sa paligid mo. Unti-unti kang nagiging isolated, mas dependent sa manipulator, at mas naguguluhan kung sino ba talaga ang may problema. Paano mo ito malalaman? Una, kapag napapansin mong laging may ibang taong ginagamit para ma-validate ang sinasabi o gustong mangyari ng isa. Pangalawa, kapag pakiramdam mo palagi kang may kakompetensya kahit wala naman dapat. At pangatlo, kapag nagiging dahilan ng lamat sa ibang relasyon ang presence ng isang taong may control. Paano mo ito maiiwasan? Huwag kang papasok sa laro. Kapag napansin mong kinukumpara ka o pinaparamdam sa'yo na may mas pinapaboran, kausapin mo ng direkta. Tanungin mo kung anong intensyon ng sinasabi nila. Pangalawa, huwag mong hayaang wasakin ng insecurities ang tiwala mo sa sarili mo. Hindi mo kailangang patunayan ang worth mo sa taong mahilig magtulak ng competition. At higit sa lahat, pagkilala sa pattern ang pinakamalakas na sandata. Kapag nararamdaman mong paulit-ulit itong ginagawa, lumayo. Dahil sa mundong ito, ang taong tunay na may malasakit sa'yo ay hindi kailanman gagamit ng ibang tao para sirain ka.
five. Silent treatment. Ang silent treatment ay isang anyo ng emotional manipulation kung saan sadyang hindi ka kinakausap o pinapansin ng isang tao, hindi dahil gusto nilang magpahinga, kundi para parusahan ka at iparamdam sa'yo na ikaw ang may kasalanan. Sa tahimik na paraan, pinipilit ka nilang maghabol, magsorry, o sumuko kahit hindi mo alam kung ano talaga ang nangyari. Hindi ito simpleng pagtatampo. Ito ay cold strategy. Kapag ginamit ito ng isang manipulador, ang tunay nilang intensyon ay kontrolin ang kilos mo sa pamamagitan ng katahimikan. Gusto nilang ikaw ang lalapit, ikaw ang magpapakumbaba, at ikaw ang aako ng lahat ng kasalanan, kahit hindi mo ito ginawa. Halimbawa, nagkaroon kayo ng simpleng hindi pagkakaintindihan ng partner mo. Sa halip na pag-usapan, bigla na lang siyang hindi nagre-reply, hindi tumatawag, at parang invisible ka na. Hindi niya sinasabi kung bakit siya galit, pero ipinaparamdam niya sa'yo na may mali kang ginawa. Habang tumatagal, ikaw ay nababaliw sa kakaisip kung anong mali mo, yet lalapit ka kahit hindi mo alam kung bakit. Ang silent treatment ay psychological warfare. Sa katahimikan, pinaparamdam nilang hindi ka mahalaga. Pinaparamdam nilang wala kang value. At habang sinusubukan mong maibalik ang atensyon nila, sila naman ay mas lalong nakakagain ng power sa relasyon. Isa pa sa epekto nito ay self-doubt. Kapag palagi kang tinatahimik, mararamdaman mong hindi ka karapat-dapat kausapin. Nawawala ang boses mo. Nawawala ang tiwala mo sa sarili mong damdamin. And sa bandang huli, matututo kang huwag na lang magsalita, kahit may karapatan kang ipahayag ang nararamdaman mo. Paano mo malalaman kung ginagamit ito bilang taktika? Una, kapag walang malinaw na dahilan pero tinatahimik ka. Pangalawa, kapag laging ikaw ang lumalapit at siya ang parating, may control kung kailan kayo mag-uusap. Pangatlo, kapag ginagamit ito tuwing may argumento, parang sandata na pang-ungusan sa'yo. Paano ito iwasan? Una, kilalanin mo kung ito ba ay healthy space o manipulasyon. Normal lang ang space minsan, pero kapag ginagamit ang katahimikan bilang parusa, hindi na ito healthy. Pangalawa, magsabi ka ng boundaries. Pwede mong sabihin, handa akong makipag-usap kapag handa ka, pero hindi ko tatanggapin ang silent treatment bilang solusyon. At kung paulit-ulit itong nangyayari, at sinisira na nito ang emotional stability mo, baka kailangan mo nang tanungin ang sarili mo, ito ba ay pagmamahal? O ito ay uri ng kontrol? Sa mundo ng dark psychology, tahimik ang pinakadelikado minsan, at ang katahimikan na ginagamit para sirain ka ay mas malupit pa sa mga salitang pasakit. six. Playing the victim. Isa sa pinakamapanganib na taktika ng manipulasyon ay ang pagpapanggap na biktima. Sa halip na harapin ang mga pagkakamali nila, pinapalabas nila na sila ang nasaktan, sila ang iniwan, sila ang kawawa, kahit sila ang nanakit. Ginagawa nila ito para makuha ang simpatiya ng iba, iwasan siyang ang responsibilidad, at saktan ka ng hindi sila mukhang masama. Ang playing the victim ay parang proteksyon ng mga taong ayaw mapanagot. Kapag sinita mo sila, gagawa sila ng kwento na parang ikaw ang malupit. Kapag na-offend ka, sasabihin nilang ikaw ang sensitive. Kapag ikaw ang lumayo, iiyak sila sa iba at sasabihin nilang iniwan mo sila.
Ginagamit nila ang pagiging biktima bilang panangga sa katotohanan. Halimbawa, meron kang kaibigan na paulit-ulit kang binibigo. Laging hindi tumutupad sa usapan. Laging ikaw ang gumagawa ng effort. Pero nung pinagsabihan mo siya, bigla siyang nagalit at sinabi, "Hindi mo ba alam kung anong pinagdadaanan ko? Wala ka bang pakialam sa nararamdaman ko?" Sa isang iglap, ikaw na ang naging kontrabida. Kahit ikaw lang naman ang nagsasabi ng totoo. Sa mga relasyon, madalas itong lumalabas kapag ayaw ng isang tao tanggapin ang pagkakamali. Sa halip na makinig, ipaparamdam niya sa'yo na ikaw ang nananakit. Sasabihin niyang hindi mo siya naiintindihan, hindi mo siya mahal o wala kang pakialam. Masakit ito kasi minsan, totoo naman ang concern mo, pero binabaliktad ang sitwasyon. Ang problema sa ganitong taktika ay sinisira nito ang tiwala mo sa sarili mong pakiramdam. Kung paulit-ulit kang pinapalabas na masama, matututo kang maniwala na masama ka nga. Dito nagsisimula ang self-doubt, guilt, at emotional submission, kung saan natatakot ka nang magsabi ng totoo. Baka kasi ikaw na naman ang maging masama. Paano mo ito makikilala? Una, kapag tuwing may mali sila, sila pa ang nagagalit. Pangalawa, kapag sila ang may ginawang hindi maganda pero ikaw pa rin ang kailangang mag-sorry. Pangatlo, kapag lahat ng conflict ay laging umiikot sa kung paano sila nasaktan, kahit hindi naman sila ang tunay na biktima. Paano ito iwasan? Una, huwag kang matakot sa guilt trip. Kung alam mong wala kang ginawang mali, huwag mong akuin ang kasalanan ng iba. Pangalawa, pakinggan mo ang sarili mong boses. Minsan mas totoo ang pakiramdam mo kaysa sa drama na ipinapakita nila. At pinakaimportante, ang tunay na biktima ay hindi kailangang umarte. Hindi nila kailangan ng spotlight. Pero ang manipulator, gusto nilang sa kanila ang lahat ng awa para makuha ang lahat ng kontrol. Sa mundo ng manipulasyon, ang taong marunong umiyak ay hindi laging biktima. Minsan, sila ang pinakadelikadong mandaraya ng emosyon. seven. Projection. Ang projection ay isang anyo ng psychological defense mechanism kung saan ang isang tao ay isinisisi sa'yo ang mga bagay na sila mismo ang gumagawa. Sa madaling salita, ikaw ang ginagawang salamin ng kanilang kasalanan. Kapag sila ay nagsisinungaling, sasabihin nilang ikaw ang sinungaling. Kapag sila ay nanloko, ikaw ang pagsususpetsahan nila. Gamit ang projection, ang manipulator ay naglalabas ng guilt, takot at galit, hindi sa sarili, kundi sa iba. Ang resulta, nalilito ka. Nagtataka ka kung bakit ka inaakusahan ng mga bagay na hindi mo naman ginagawa. At kapag mahina ang self-awareness mo, baka pati ikaw ay maniwalang totoo nga. Halimbawa, meron kang partner na laging nagtatago ng cellphone. Bigla ka na lang niyang sasabihan ng, "Sino ba yung kachat mo ah? Parang hindi na ikaw yan."
kahit wala ka namang ginagawang masama. Sa totoo lang, baka siya ang may kausap. Pero para makaiwas sa konsensya at matakpan ang ginagawa niya, ipinoproject niya ito sa'yo. Ang projection ay parang psychological smoke bomb. Ginagamit ito para lituhin ka, i-divert ang attention, at i-deflect ang tunay na issue. Sa halip na sila ang sumagot, ikaw ang pinupunto. Sa halip na sila ang umamin, ikaw ang pinapaliwanag. Isa sa pinakadelikado sa projection ay kapag ito ay ginagamit ng paulit-ulit. Unti-unting masisira ang perception mo sa sarili mo. Magdududa ka sa integridad mo, sa pagkatao mo, at sa pagiging totoo mo. At habang busy ka sa pagdepensa, sila ay tahimik lang, panalo sa laro. Paano mo ito makikilala? Una, kapag bigla ka na lang inaakusahan ng bagay na malayo sa katotohanan. Pangalawa, kapag napapansin mong paulit-ulit ka na lang inaakusahan ng eksaktong mga bagay na sila mismo ang madalas gawin. Pangatlo, kapag imbes na magkaayos kayo, lagi kang napipilitang ipaliwanag ang sarili mo kahit hindi mo alam kung bakit. Paano ito iwasan? Una, kilalanin ang pattern. Kapag nakita mong consistent na ikaw ang ginagawang salamin ng kasalanan nila, itigil mo ang pagtanggap. Pangalawa, matutong bumalik sa katotohanan. I-review mo kung anong talaga ang ginawa mo, huwag hayaang lamunin ka ng guilt na hindi mo naman dapat pasan. At huli, tumayo ka sa katotohanan mo. Kung alam mong hindi ikaw ang gumagawa ng mali, huwag kang matakot magsalita. Dahil sa mundo ng dark psychology, ang taong palaging tumuturo ng daliri ay kadalasan may tinatakpan sa sarili. eight. Diversion, paglilihis ng usapan. Yung diversion ay isang taktika ng manipulasyon kung saan sinasadya ng isang tao na ilihis ang usapan para hindi mapag-usapan ang tunay na issue. Kapag sila ang napuna, agad silang magbabago ng topic, magpapatawa, o ibabalik sa'yo ang usapan para lang hindi mo maituloy ang confrontation. Sa surface, parang simpleng iwas lang. Pero sa totoo, ito ay pagpigil sa katotohanan. Madalas itong ginagawa ng mga taong ayaw harapin ang consequences ng kanilang mga kilos. Gagamitin nila ang kahit anong paraan, pangungumbinsi, pag-iyak, pang-aasar, o pagbalik ng usapan sa'yo, basta hindi sila ang sentro ng pag-uusapan. Halimbawa, nahuli mong nagsinungaling ang kaibigan mo. Kapag hinarap mo siya, bigla ka niyang sasabihan ng, "Eh, ikaw nga dati ganito ka rin, di ba? So bakit parang perpekto ka?" Sa isang saglit, nawawala na ang focus sa kasinungalingan niya. At ikaw na ang kailangang magpaliwanag. Yung diversion ay parang smoke screen. Parang sinusunog niya ang paligid para mawala ang atensyon sa tunay na sunog. Ginagamit ito para mapanatili ang kontrol at maiwasan ang kahihiyan o accountability. Isa pa sa madalas na paraan ng diversion ay paggamit ng emosyon. Kapag pinagsabihan mo sila, magdadrama sila o magsisigaw. Kapag may reklamo ka, bigla silang maglalabas ng sarili nilang hinanakit. Sa bandang huli, hindi na tungkol sa'yo ang usapan, kundi tungkol na sa kung paano sila nasaktan. Paano mo ito malalaman? Una, kapag sa tuwing may seryosong usapan, biglang may ibang issue na inilalabas. Pangalawa, kapag nararamdaman mong biglang napunta sa'yo ang sisi, kahit malinaw na sila ang may pagkakamali. Pangatlo, kapag lahat ng pagtatangkang mag-usap ay nauuwi sa kaguluhan, joke, galit, o drama, malamang diversion tactic na yan. Paano ito iwasan? Una, balikan mo palagi ang tanong. Huwag mong hayaang ilihis ang usapan. Sabihin mo ng direkta, bakit mo binabago ang usapan? Ang tinatanong ko ay ito. Pangalawa, huwag kang magpadala sa guilt o galit dahil yan ang gustong mangyari ng manipulator para mawalan ka ng control. Sa huli, ang taong ayaw harapin ang katotohanan ay laging magtatago sa ibang issue. Pero ang taong totoo sa'yo, makikinig, amin at makikipag-ayos, hindi makikipaglaro ng usapan. Sa mundo ng dark psychology, ang diversion ay hindi lang simpleng pag-iwas. Isa itong sandatang ginagamit para tuluyang pagtakpan ang kasalanan. nine. Passive aggression. Ang passive aggression ay isang anyo ng indirect na galit o hostility. Sa halip na sabihin ng direkta ang nararamdaman, ginagawa ito sa tahimik pero mapanakit na paraan, tulad ng sarcasm, pananadya, pagbalewala, at pagharang ng tulong. Hindi ito open confrontation. Tahimik ito pero lason. Sa ganitong taktika, ang isang tao ay nagpapakita ng mabait o kalmado sa harapan, pero sa kilos o pananalita, may tinatagong galit, inggit o sama ng loob. Ginagawa ito para saktan ka ng hindi halata at para maipasa ang sisi sa'yo kung sakaling magalit ka. Halimbawa, may sinabi kang feedback sa groupmate mo. Kinabukasan, tahimik lang siya pero napapansin mong hindi siya tumutulong, hindi siya nagre-reply at kung magsalita man ay sarcastic. Kapag kinumpronta mo siya, ang sasabihin lang ay, "Wala naman akong sinasabi ah." Pero malinaw na ramdam mong may tension. Ito ang delikado sa passive aggression. It makes you question yourself. Dahil hindi open ang galit, iniisip mong baka ikaw lang ang sensitive. Pero sa totoo, ginagamit lang ito para i-control ang emotions mo habang sila ay nakakapanakit na parang inosente. Ang passive aggression ay hindi laging galit. Minsan ito ay pagpapatama, pagbibigay ng fake compliments, o pagiging matigas ang ulo. Ang layunin ay iparamdam sa'yo na hindi ka okay, pero hindi nila sasabihin kung bakit. Parang pinaparusahan ka sa tahimik na paraan. Paano mo ito makikilala? Una, kapag may sarcasm sa boses nila pero ayaw aminin. Pangalawa, kapag halatang may galit pero ayaw magsalita ng diretsyo. Pangatlo, kapag madalas silang nagkakamali o nagpabaya ng parang sinasadya. Lalo kapag may tension sa inyo. Paano ito iwasan? Una, maging klaro sa boundaries mo. Kung may napapansin kang ganito, kausapin mo sila ng direkta at may respeto. Pangalawa, huwag kang mag-react emotionally agad dahil kadalasan, gusto ka lang nilang guluhin emotionally para ikaw ang magmukhang reactive. Ang passive aggression ay paraan para mapanatili ang power ng hindi pinapakita ang tunay na kulay. Pero tandaan, ang taong hindi marunong magsabi ng totoo ay mas mapanganib kaysa sa taong lantaran ng galit. Sa mundo ng dark psychology, mas nakakatakot ang ngiting may galit kaysa sa sigaw na may linaw.
ten. Blame shifting. Ang blame shifting ay isang taktika kung saan ang isang tao ay palaging isinisisi ang kasalanan sa ibang tao kahit sila mismo ang may pagkukulang. Kapag napuna sila, agad silang magtuturo ng ibang tao, ng sitwasyon, o ng kahit anong dahilan, basta hindi sila ang may mali. Hindi sila natutong humarap sa responsibilidad. Para sa kanila, yung pag-amin ay kahinaan. Kaya para protektahan ang pride nila at mapanatili ang kontrol, ginagawa nila ang lahat para maipasa ang sisi at ikaw ang madalas na target. Halimbawa, may pagkakamali sa trabaho at malinaw na sila ang may sagot sa parte na nagkulang. Pero kapag tinanong mo sila, ang sagot nila, eh kasi hindi mo sinabi agad. O kaya, dahil sa ginawa mo kaya ako nagkamali. Hindi sila nagsusorry. Sa halip, ginagawa kang dahilan ng sarili nilang kapalpakan. Ang blame shifting ay dangerous dahil binabaliktad nito ang reality. Kapag palagi kang sinisisi, masisira ang confidence mo. Iisipin mong ikaw nga talaga ang mali. Mawawala ang linaw sa isip mo kung sino ba talaga ang may pananagutan. Isa pa, kadalasang ginagamit ito kasabay ng ibang tactics, tulad ng gaslighting at diversion. Kapag pinagsabay ang mga ito, mas malakas ang epekto. Ikaw ang magmumukhang toxic, ikaw ang laging may pagkukulang, at sila ang laging biktima o perpekto. Paano mo ito makikilala? Una, kapag sa tuwing may conflict, hindi sila kailanman umaamin. Pangalawa, kapag parati nilang sinasabi na dahil sa'yo kaya nangyari ang isang bagay. Pangatlo, kapag kahit obvious na sila ang may pagkakamali, ikaw pa rin ang napapagalitan o pinapasabihan. Paano mo ito iwasan? Una, maging aware sa fact. Kung alam mong may mali sila, huwag mong akuin. Pangalawa, maging kalmado pero diretso. Sabihin mong naiintindihan mo ang sitwasyon pero kailangan pa rin nilang tanggapin ang bahagi nila sa problema. Pangatlo, iwasan ang emotional blackmail. Hindi mo kailangan mag-sorry para lang matapos ang usapan. Ang taong ayaw umako ng pagkakamali ay hindi matututo. At ang taong palaging may dahilan ay kadalasang may tinatakpan. Sa mundo ng dark psychology, ang blame shifting ang ginagamit para manatiling malinis ang imahe kahit marumi ang ginagawa. Sa mundong puno ng manipulasyon, hindi sapat na mabait ka lang. Kailangan marunong ka ring kumilala ng dami ng mukha ng panlilinlang. Dahil ang tunay na panganib ay hindi laging sumisigaw. Minsan, tahimik lang silang nagmamasid habang unti-unting sinisira ang loob mo. Ang mga taktika ng dark psychology ay ginagamit hindi lang para manalo sa argumento, kundi para kontrolin ang isip, damdamin at kalayaan mo. Baka ikaw na ang sunod na mahulog sa bitag nang hindi mo man lang namalayan. Kaya nga ginawa natin ang content na ito, hindi para gamitin ang kaalaman sa masama, kundi para maging armas mo sa pagtatanggol ng sarili mo. Dahil sa mundo ng manipulasyon, ang taong may alam, siya ang tunay na panalo. Tahimik pero alerto. Mabait pero marunong umiwas. At higit sa lahat, hindi basta-basta nagpapagamit. Kung gusto mo pa ng mga ganitong uri ng content na hindi lang basta entertainment, kundi kaalaman na may lalim, welcome ka dito sa channel natin, ang Darkness of Truth. Isa tayong community na hindi natatakot mag-usap ng totoo, ng madilim, ng mga bagay na ayaw pag-usapan ng karamihan. Malapit na tayong mag five K subscribers. Kaya mula sa puso, maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta. Sa bawat view, comment, and share, mas pinapalakas niyo ang mission natin na gisingin ang mga natutulog pa sa manipulative world na ito. Kung may gusto kang i-request na next topic, o may sitwasyon sa buhay mo na gusto mong malaman kung anong psychology tactic ang pwede mong gamitin, comment mo lang sa baba. And tandaan, sa mundo ng psychological warfare, ang may alam, hindi pinaglalaruan.